Sabihin mo sa akin, itutuloy mo pa rin ba?
Malalim na rin ang pinagsamahan namin ni Leon.
Galing sa kasinungalingan yung pagsasamang yun.
Jordan, may anak kami. Alam kong maiintindihan mo yung nararamdaman ko. Kasi ganun din yung nangyari sa inyo ni Shaira, di ba? Nung inakala mo na anak ninyo si Jordan Junior
Ginagantihan mo ba ako? Ito ba yun?
No. Jordan, hindi ganun. Huwag mo mong isipin yun.
Then tell me. Sabihin mo sa akin, ipaliwanag mo bakit?
Marami na tayong lahat na pinagdaanan. Kailangan natin lahat na mag-isip-isip muna. Jordan, kailangan natin hayaan na maghilom ang mga sugat natin.
Pero hindi mo pa rin sinagot yung tanong ko. Pakakasalan mo pa rin ba yung lalaki yun?
No. Wala akong pakakasalan. Gusto ko muna na alagaan at mag-focus sa mga anak ko at sa sarili ko. Sana maging malinaw sa'yo yun.
Sige po, General. I'll just wait for your update.
Anong balita kay Shaira?
Tinignan daw nila lahat ng bahay na tinira ni Shaira. Wala siya doon. Pati anak niya wala doon.
Paniguradong tumakas na yun. Nagtago na.
Hindi ako makapayag.
Ma.
I know, Billy. Pero hindi pwedeng makatakas yung babae niya. And I owe it to you na maipaghiganti kita.
Mapaghiganti? Hindi ba dapat hustisya?
Isn't that the same thing, kausap?
Pag natuntun ko si Shaira, mapapakulong ko siya. Hindi lang naman si Billy yung sinaktan niya, pati na rin si Leon. Di natin alam, baka may kinalaman siya sa nangyari kay Jeff at kay Jordan. At kung sino man gusto niyang patayin. Lason yung babae yun sa kung sino man ang nakapasok sa buhay niya. Hahayaan ba natin yung kasamaan niya?
Pero wala sa kamay natin ang hustisya.
Talaga ka, Osa? Naniniwala kayo doon? Walang ibang pwedeng sumingil ng kasalanan ni Shaira kundi ako lang. Hello? May nakuha ka na bang address? You need to work faster. Naintindihan mo ako?
Oh, kumain ka na.
Hindi!
Jordan!
Hindi!
Jordan, bakit? Jordan, anong, anong nangyayari?
Sorry. Akala ko ikaw si Shaira. Akala ko nakakulong pa rin ako. Cristy, ilang araw din yun na siya yung gumagawa ng pagkain ko. Siya yung nakikita ko hanggang sa pagtulog ko siya pa rin nakikita ko. Gusto-gusto kong tumakas doon para makapunta sa inyo.
Naiintindihan ko, Jordan. May trauma ka pa, pero tapos na yung bangungot na yun. Ito na yung realidad mo.
Nasaan si Shaira? Kakasuhan ko siya. Ang dami niyang kasalanan. Patong-patong na.
Yun lang, Jordan. Eh, ang balita kasi nakatakas si Shaira eh.
Yung pamangkin ko. Si Junior. Asan siya?
Ay, I'm sorry. Pero kasi mukhang isinama siya ni Shaira.
Ha? Cristy, hindi pwede yun. Baliw yung babaeng yun. Kailangan nasa atin si Junior.
We are closely monitoring the case, Jordan. Kami ni Hannah. Hindi kami titigil hanggat hindi namin napapanagot yang si Shaira. Kaya, alam mo, huminga ka muna, magpahinga ka, okay? Kasi ang importante ngayon, pwede tayong umasa sa mga pulis na mahuli siya. At, at pagbayaran niya lahat ng kasalanan na ginawa niya.
Pag ako nagkaroon ng pagkakataon, ako ang gaganti sa kanya.